Ngayong araw, itutuloy natin ang topic natin tungkol sa lung cancer. Kasi last time, tinalakay ni Doc Arthur kung ano ba itong lung cancer, ano yung mga sintomas at risk factors nito. Kaya ngayon naman, pag-usapan natin ang diagnosis at treatment para sa lung cancer. Ito, umpisa na po natin, Doc. Ano po ba yung mga dapat natin siguro screening po muna?
Mm.
Paano po natin malalaman muna kung anong klaseng lung cancer po ba ang meron ng isang pasyente?
Hmm.
So as last ano natin, pag-uusap natin, no, screening, of course, if you have high risk for lung cancer, like heavy smoker, it's one of that.
Yeah.
And then once we do that, we usually do a low dose CT scan. So nagpapa-CT scan tayo.
Mhm.
At pag may nakitang bukol, so depende kung syempre yung sizes, no, pag talagang medyo more than 1 centimeter na yung bukol, or accessible na yung bukol, we would like to do mga testing na, like biopsy.
Mhm.
So, but first of all, syempre, CT scan muna. Kasi mahirap kasi minsan sa x-ray lang. Minsan sinasabi nila, eh dok, nag-x-ray naman ako, pero wala naman nakita.
Mhm. Hmm.
Pero iba kasi ang x-ray versus the CT scan. CT scan kasi mas pino, no?
Mhm.
Kasi parang iaano mo siya, mas three-dimensional na yung,
Hmm.
3D, yeah.
oo, mas makikita siya. And then pag nakita na yon, you have to now have i-refer natin sila of course sa interventional radiologist, no?
Mhm.
Yung mga interventional radiologists, they do mga biopsies with the CT scan hand in hand or with ultrasound, no?
Mhm.
Sinasabay yung ultrasound or CT scan para magabayan yung pagtusok ng karayom to get samples ng tumor, no?
Ah, mhm. Mhm.
Or kung hindi naman accessible, kasi minsan yung baga natin, syempre merong outside, may inner part.
Mhm. Mhm.
Doon sa inner part naman, minsan nangangailangan ng bronchoscopy.
Ay.
So, minsan, for example, nandito siya sa daanan ng hangin, sa bronchus.
Mhm.
So, ang gumagawa naman ng mga pulmonologist, no?
Hmm.
So, what they do is meron silang parang scope, no?
Mhm.
Parang kung meron sa rectum, sa colon na colonoscopy, sa lungs naman, may bronchoscopy naman.
And
So, ipapasok sila sa loob, titingnan nila, para siyang telescope ba?
bronchos. Mhm.
Mhm.
Tapos pag gagabayin sila, pag may nakitang bukol, kukuha sila ng sample.
Doon na, okey.
So pagkakuha ng sample, yun, isinusuri na natin.
Mhm.
Hmm.
So usually kasi, so diagnostic natin, pag nagsusuri tayo ng mga lung cancer, ang lung cancer kasi merong different types yan.
Hmm.
No? We have the small cell and non-small cell.
Iba't ibang type.
Mhm.
Okey.
Small cell, yung mga small cell carcinoma tends to be more aggressive than non-small cell.
Small cell, okey. Mhm.
Doon sa non-small cell lung carcinoma kasi, ano yan, may different kinds yan. Merong adeno, may squamous, large cells.
Mhm.
Yes, medyo marami-rami sila.
Mhm.
So, because of that, iba-iba kasi din yung atake natin doon.
Okey.
Hindi siya isang, kunwari lung cancer, one size fit all.
Hmm.
Oo.
Ah.
Hindi ganun yun.
Mhm.
You have to treat it individually.
Mhm.
Parang tinitailor mo siya according dun sa histopathology niya, yung
Depende.
Okey.
resulta ng test, no? So, yung type ng lung cancer niya, no?
Mhm.
So, meron kasi ngayon na, for example, for adenocarcinoma sa non-small cell, pag pina-genetic testing natin, so after natin siyang i-biopsy, meron siyang histopathology, titingnan yung uri ng types ng lung cancer niya.
Mhm.
And then pag nakita na yon, nag-aano tayo, molecular profiling naman.
Mhm.
Nagkakaroon. Ang tawag na doon is yan. Yan yung nakita niyo sa screen ngayon is the different types of lung cancer, no? So, mas marami, yung sa small cell, mas konti lang population, but the large, sa
Non-small, 80%.
Hmm.
non-small cell, mas maraming population. And under the non-small cell, yung nakita nyo doon yung adenocarcinoma, squamous cell carcinoma, tsaka large cell carcinoma.
Mhm.
So, dun din sa mga yan, no, nagkakaroon tayo ng molecular testing, no? Now we do it the next gene sequencing na NGS, no? So, yung panel yan, no? Marami, mga gene sequencing yan, titingnan na saan yung mutation, yung molecular mutation na, yes.
Mhm. Mhm. Ah, yung mismong DNA, okey.
Yes.
Mhm.
Ganun na tayo ka high-tech na ngayon.
Mm.
Advance.
Yes, we are advanced now.
Titingnan kung
Galing ano?
We can do it here in the Philippines, hindi lang yan sa abroad.
saan na
Galing, ah.
So we do those panels, no? We do the next gene sequencing and to see, no, kung saan yung, ano yung abnormal na mutation, saang
Mhm.
Ah.
molecular or saang gene ang may abnormality.
Mhm.
And once we find that molecular, ano, meron siyang kaagapay na gamot na.
Okey.
Yes.
Okey.
Kaya, yes. So parang sa lung cancer ngayon, hindi lahat kini-chemotherapy na.
Galing, ah, oo.
Mhm.
Merong nagbibigay na tayo in tablet form, no?
Hmm.
So yung mga tinatawag na tyrosine kinase inhibitor or TKI. So yun, tableta na lang siya. One tablet a day.
Mhm. Hmm.
Pupuntiryahin talaga, Dok, yung pinakaproblema lang para walang madadamay na iba.
Yes. Targeting. Yes. So ang chemotherapy kasi kadalasan nangyayari kasi is when you do chemotherapy, it also affects the normal cells, no?
Mhm.
Yes.
So, yeah.
Masyadong broad.
Yeah, kasi ang cancer kasi is fast growing, di ba?
Mhm.
Opo.
So what chemotherapy does, it attacks the fast growing cells. So apektado yung mga fast growing cells natin.
Okey.
What are the fast growing cells natin? Yung hair. Kaya
Mhm.
Yes.
papansin mo yung nakakalbo. But not all chemotherapy nakakalbo. But since hair is fast growing yung ano niya, it is affected.
Hmm. Mhm.
Yung blood. Di ba, nakapag-donate tayo ng dugo.
Ay.
Mm.
So, ibig sabihin, mabilis din kasi natin ma-replenish yun.
Mhm.
So, that's why okay tayo mag-donate ng dugo. So, naapektuhan din sa chemotherapy yung dugo.
Mhm.
Bumabagsak ang pulang dugo, puting dugo sa chemotherapy.
Mhm.
Even your skin, no, nagda-dry, no?
Mhm.
Hmm.
Pati yung taste buds natin,
Ay, okey. Nag-iiba yung ano,
Bawal.
nag-iiba, naapektuhan din.
nag-iiba.
Di ba pag napaso dila natin, mawawala ka ng panlasa.
Mm.
But after a few days, it comes back yung
Mhm, ulit.
Opo.
panlasa natin. So, pag nakikimo, naapektuhan din yung panlasa nila. That is chemotherapy.
Uy.
Mhm.
When it comes to targeted therapy, tina-target talaga niya yung mismong cancer part na.
Mhm.
So, hindi na masyadong apektado yung mga ibang cells na.
Okey, yun lang.
Galing.
Mhm.
Hmm.
Pero Dok, dito sa sinasabi niyo po kanina na may mga types tayo ng mga lung cancer pa, Dok, may masasabi ba na ito 'pag ito yung dumapo sa'yo or ito yung nagkaroon ka, mas madaling i-treat?
Okay, so yun nga. So doon tayo papasok sa molecular profiling natin, no?
Mhm.
Like, meron kasi mga profile na ngayon na pag mas merong may abnormality doon, meron tayong gamot na available doon, mas maganda na i-treat ngayon, mas maganda yung response na niya.
Mhm.
No?
Okey.
Like before kasi pag sinabi mong stage 4 lung cancer, wala na.
Mhm.
Mhm.
Chemo, pag hindi na epekto, wala na maibibigay. Ngayon, marami na talaga. You will have patients na umaabutan ng more than 3, 5 years above, even 10 years, no, na with stage 4.
Mhm.
Kasi marami na kasing available na treatment for not just chemotherapy, targeted therapy, pati immunotherapy, no?
Mhm.
Yes, yung immunotherapy, yung ating puting dugo na, yes, yung sarili,
Sarili nating lalaban.
Mhm.
yes, ang lalaban do sa cancer.
Mhm.
Ganun ka-advanced na yung treatments natin.
Mhm.
Paano, Dok, yung ano po dun, yung procedure po ng mga therapy po na yun? For example, yung sa immunotherapy, paano po iyon, Dok?
Okay, so actually ngayon, ang immunotherapy, pinagsasabay na sa chemotherapy yan, no?
Mhm.
Okey.
So we do those, yung nga, again, we test the next gene sequencing or we do specifically mga PD-L1 testing.
Mhm.
Doon, yung mga test na yun kasi, pag nalaman meron ka, may abnormality doon, so we give that immunotherapy. Ang ginagawa na nun is that normally kasi, di ba noon, ang puting dugo natin, pinapatay lang niya virus, bacteria, pag
Mhm.
Mhm.
anything that is foreign, yung puting dugo natin, sila yung army natin, eh, sundalo natin yun eh.
Mhm. Patay lahat. Mhm.
Opo.
Sila yung susugpo dun sa abnormal na yon.
Mhm.
But somehow, cancer is smart. No? They have this, parang may cost, parang siyang, parang, you know, yung wolf in sheep's clothing, parang nagpapanggap siyang, ano, so hindi na-detect ng puting dugo natin.
Mhm. Nagpapanggap. Mm. Hmm.
What this immunotherapy does is, yung immunotherapy niyon, papasok siya sa ano, makikita niya yung cancer cells, tatanggalin niya yung parang costume niya, yung ano niya.
Ah, ire-reveal niya.
So, yes.
Ire-reveal.
Galing, ah.
So, what nangyari yun? Ah, nagugulat na yung puting dugo mo. Ay, meron ka pala, may kalaban pala to.
Uy, kalaban 'to, ah. Mm.
So, aatakihin niya. So, ganun na.
Galing.
Sa mhm.
And with combination of chemotherapy.